Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Yurikes from Masagri Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of September 24 hanggang September 30 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy at kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio? So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me any information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So there's something the Knight of Wands, slow and steady. Na matuto tayong maging mahinahon, na maging kalmado. Palipasin muna ang pagkakataon, habaan mo ang pasensya mo. Na may mga bagay na hindi pa para sa'yo, may mga bagay na para sa'yo. So matuto tayong kumalma. Na huwag mo ipagpilitan ang isang bagay na hindi pa pwede. And of course, there's something in Two Pentacles, maging balance. Timbangin mo naman yung bagay na importante at mahalaga lang sa buhay mo or sa situations mo. Natantanan mo yung mga bagay na pagpilit, no, sa isang sitwasyon or sa isang bagay. No, dahil may mga bagay talaga na nalalaan sa tamang panahon at tamang pagkakataon. Habaan mo ang iyong pasensya. No, maging kontrolado ka sa iyong tensyon. Now, there's something that Seven of Cups. Now, there's a lot of opportunity coming in. No, kailangan na tumutok ka sa anumang mga oportunidad na papasok pa sa buhay mo. No, there's a lot of choices and multiple options. And there's a Page of Pentacles, invest wisely. No, tutukan mo naman yung bagay na importante at mahalaga. Kailangan yun ang bagay na i-prioritize mo. No, yung talagang alam mong mag-grow sa'yo. No, at lalago. No, at gaganda ang sitwasyon. Maging wise ka. No, doon pa lang eh. Dito pa lang sa unang baraha talagang tinutumbok na. No, kung may mga luho, bisyo ka, tantanan mo, tigilan mo. Natutukan mo muna ano ba talaga yung priorities mo. And of course, there's something a higher find, something a lesson learned, so there's an education.
May paalala sa'yo dito. No? Balikan mo yung mga dati mong mga naranasan, na pagdaanan. No? Kailangan mong balik-balikan yung bagay na yon kasi may mga bagay na nakakalimutan ka na. No? Parang nawawala na sa isip mo na kung ano ba talaga yung purpose mo dyan sa situations na yan. No? Let's see, and there's something that's our moment for major changes. Some of you may mga pagbabagong magaganap. No? May mga sitwasyon na maaaring hindi mo ina-expect na mangyari. Now, there's a Knight of Wands, represented with the Queen of Pentacles. Maging mature ka at maging practical ka how to manage and control your finances. Just being mature enough and being grounded. Now, at the same time, there is something, the Six of Cups. Now, there is something, a roots, no, ugat, maaring may there's a memories, reminiscence, na may mga bagay nangyari from the past na maging balance ka. No? And of course, mag-ingat ka sa pagtitiwala ng mga tao sa paligid mo. May nasense ako dito na maaaring kailangan na tutukan mo, no? At paglaanan mo ng panahon at oras ang iyong sarili, no? At mag-ipon ka ng bagay na alam mong ikalalago mo. No, lagi mo pakakatandaan yung mga bagay na nangyari from the past. Matuto ka na. And there's an Ace of Swords. No? May pahiwatig na mensahe na there's something na magbibigay kaliwanagan sa'yo. Maaring magulo man ang sitwasyon, magulo man ang kalagayan mo ngayon, pero may bibigyang liwanag. No, linaw sa'yo. There's a mental clarity. And there's a justice card. The justice will be served. Makukuha mo ang hustisya. Nakukuha mo yung mga bagay na what you deserve. Makukuha mo yung mga bagay na para sa'yo talaga. There is the Hierophant. Now, represent with a karma. There's something, a good karma coming in. Now, may mga magandang karma talaga na para sa'yo talaga dito. Now, there's an education. So, may mga bagay na kailangan mo matutunan. Now, what goes around comes around. At the same time, kung sino man yung gumawa ng religious factor or something na pampamalas o sumpa o kamalasan sa, or either ka, kulam, huwag ka mag-alala. There's a bounce back. Babalik sa kanila yon. Makukuha nila what they deserve. And there's a Six of Swords. Unti-unti ka na rin daw makakaalis sa position at situations mo. I feel something toxic environment, guys. No, may mga kapitbahay kang inggitera. No? May nasa-sense ako dito na pinipilit ka pabagsakan, but definitely, unti-unti kang umuusad at talagang umuunlad. No, hindi ka patitinag. There's an Eight of Wands. So, maraming komunikasyon. There's a lot of communications, messages, phone call coming in for you. Now, there's a lot of transactions. Now, just being mature enough, being grounded pagdating sa pag-manage at pag-control ng finances. And there's a Three of Cups, especially with your friends. No, huwag ka magtitiwala lubos sa kanila. No, there's something balance. Maging balance ka. No, huwag ka masyadong open and transparent sa kanila, guys. No, there's something para kailangan mo matutunan. Alam mo yung bagay na nangyari sa'yo from the past. Maaaring tinraydor ka, nagsinungaling sa'yo. So, just being a balance lang. No? And of course, there's something at Three of Pentacles for collaborations. Mag-ingat ka lang sa mga taong nakakasalamuha mo, nakakausap mo. And of course, magtutumutok ka. So, ako naman talaga yung magbibigay ng pagyabong or pag-unlad mo.
And there's the Sun card. Wow! No, talagang bibigyang liwanag. No, bibigyan linaw sa'yo na magkakaroon ng hustisya. Ano man yung bagay na para sa'yo talaga. There's something investment. There's something manifestation. Makakamit mo ano man yung bagay na ninanais mo. Tandaan mo, lahat ng bagay na gusto mo, makukuha mo. No? Depende yan sa action and decisions mo. And of course, there's a Five of Cups. There's something, oh my God, nagsisisi na yung mga taong nanalbahe sa'yo na gumawa ng kamalasan at sumpa dahil nararanasan nila lahat ng bagay na ibinato nila sa'yo. No? Lahat ng bagay na ginawa nila sa'yo, there's a something bounce back. So, mag-ingat tayo. There's a karma sa reading mo, double clarification with the justice and karma. So, it means, ano man yung bagay na gagawin mo sa ibang tao, babalik sa'yo. Kaya kailangan pag-ingatan natin, guys, lahat ng bagay na gagawin natin. So, alam mo kung ano man yung bagay na yon. So, maganda man o pangit, no? Mas maganda kung maganda yung ginawa mo para maganda ang balik. So, maging ingat lang tayo sa mga negative na gagawin kasi malaki ang impact nito, no? There's something with the Knight of Wands. Konting tiyaga, napakalapit mo na para mag-succeed. Na magtatagumpay ka na, malapit ka ng, alam mo guys, may nasa-sense ako makakalipat ka ng bahay or makakabili ka ng bahay some of where, ganon. Talagang makakabili ka ng bagong tahanan. There's something for the outcome with the Nine of Pentacles. Maging secure, no? Maging, pag-ingatan mo ano man yung bagay na meron ka, lalo-lalo na yung plano mo, lahat ng gusto mong pangarap mo. No, huwag ka nag-share ng information with other people. And there's the King of Wands. Now, look at the bigger picture. No, lagi mo titingnan yung magiging posibilidad. No? Yung itong tao na to, once na kinukwento mo sa kanya, na parang nauudlot, hindi natutuloy. No, hindi lang siya with your friends, ha, with your relatives then environment. No, huwag ka nagkukwento kung itong tao na to alam mong negative. Para mas maganda kung manahimik ka na lang. No, sa mga plano mo at lahat ng bagay na gusto mo. There's a Hermit card. The answer you need is here. So, nandito ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. Na binibigyan liwanag na, linaw na, na may mga pinanggagalingan talaga na lahat ng to. Bibigyan ka ng liwanag, linaw, no, ano man yung bagay na parang gumugulo sa iyong isipan. No, kailangan mo mag-focus, no, sa iyong sarili. Bibigyan liwanag dito na itong bagay na to ay priorities mo, itong bagay na to ay para sa ito. Kumbaga, lahat ng bagay na yung maaaring magkaroon ka ng self-realization or self-re-evaluations. No, there's something that page for being curiosity. See, ngayon mas magiging mautak ka na. Na mas magiging mabusisi ka na. Alamin mo na kung ano yung magiging kumbaga consequences, no? Yung cause and effect ng bawat decision and actions natin. So, magiging aware ka na dito. And there's something that's strength ka with a confident. Lalakas naman ang loob mo. Na mas magiging matapang ka. There's an infinite. Na infinite represents something walang hanggan. Na talagang walang hanggan na humpay na kasaganahan na walang humpay na negatibo. No, ibig sabihin ko naman yung bagay na ginawa sa'yo, huwag ka mag-alala. No, talagang babalik sa kanila na walang humpay.
And there's something, the Page of Cups. Now, tama ang hinala mo. There's something, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Malakas ang vibrations mo, in fairness. No, may gabay kang tumutulong sa'yo na maaaring nagbibigay mensahe na you need to pay attention. So, let's see. Nahanapin natin, hagilapin natin pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. So, we're back. So, nandito tayo, guys, na pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Okay. So, there's a Four of Pentacles. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung finances. So, maghigpit ng sinturong kung kinakailangan. No? Kumbaga, magtipid, mag-imbak, mag-ipon kung ito ay maaaring magdadala sa'yo ng kasaganahan. And this something, the Hermit card, the answer you need is here. Talagang binibigyan liwanag. No, linaw sa'yo ang lahat. No, sa lahat ng bagay na ito, bibigyan kasagutan na ang iyong katanungan. And of course, there's something, the Queen of Cups, emotional healing. So, mas magiging kalmado na ang iyong emosyon. No, mas magiging matalino ka na, hindi ka na padadala ng tensyon. No? Kumbaga may mga sinasabi sila, hindi ka napapadala sa kanila, no? Alam mong dinidistract ka nila, alam mong binubudol ka lang nila. So there's a Seven of Swords with the sneakiness. So see, I told you, maraming kumukuha ng information sa'yo dito. Now, there's a spying looking, watching at you, and even sa social media. Na maraming matang nakatingin sa'yo. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. Maring lalago na, lalakas na. There, you have a potential for abundance. No, kumbaga, ikaw yung meron kang potential para gumanda at lumago ang buhay mo. Ikaw yung makakagawa ng paraan para gumanda ang buhay mo. So, kumbaga may swerteng taglay with the Nine of Pentacles. And there's a Star card. Wow! Makaka-recover ka na for financial crisis, financial loss, financial difficulties. Ano man yung mga bagay, sigalot, problema, suliranin na pinagdaanan mo pagdating sa finances, makakaluwag-luwag ka na. Ibig sabihin, matutuldukan na ang kamalasan, sumpa, o naman yung bagay na nagbibigay negatibo sa pag-unlad mo. O, kumalma ka. Pagdating sa kalusog, sa love life, there is a Fool card. No, this is something a leap of faith. No, parang may pagsubok pagdating sa love life. No, I see some na karmic relationship na parang may mga pagsubok dito pagdating sa buhay niyong relasyon. No, there's a lot of challenges and there's a Ten of Swords. So, sabi ko na, there's a sabotage. No, may mga taong pinipilit kang sabotahihin. No, pabagsakin kasi maaring ang kahinaan mo ay tungkol sa pag-ibig. Now, there's something, guys, with a Wheel of Fortune, with a turning back. So, may swerte kang taglay. Now, talaga sa buhay pag-ibig, there's a destiny is yours. Talagang may taong nakalaan para sa'yo. Hindi para sa kanila, para sa'yo talaga. And of course, there's something, guys, with a Five of Swords, nagkakaroon kasi ng self-sabotage, masyado ka kasing tiwala. And oh, kumbaga transparent. No? Masyadong ka kasing marupok. Charis. Kumbaga masyado ka kasing mapagmahal. Ganon.
And there's an Empress card for reverse. There's a self-love, self-care. Alagaan mo at mahalin mo yung sarili mo. Some of you baka magbuntis ka pa. No? And of course, there's something renewal. Maring manumbalik ang pag-ibig, pagmamahal. And there's a five of wands. So, meron talagang kakompetensya, kalaban. Na talaga meron talaga sumasabotahe sa ginigisa ka sa sarili mo mantika. Ibig sabihin, maaring there's a toxic relatives or toxic families na maaring against sa inyo or maaring friends of yours. Na pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Five of Pentacles. Gusto nito, guys, no? Magastusan ka, maghirap ka, parang gusto nito, mapunta sa'yo lahat-lahat, no? <coughs> Gusto, sorry guys. So, parang gusto nito, mahirapan ka, no, magastusan ka, there's an Eight of Pentacles. Some of you, meron nagtatrabaho sa'yo, ha, tinatrabaho ka. No, meron talagang gumagawa ng hindi maganda sa'yo. No, there's an Ace of Cups. So, dahil sa inggit, no, dahil sa sobrang inggit, guys, and there's a Six of Wands for victory, huwag ka mag-alala, magtatagumpay ka. Ano man yung kanilang binabalak at ginagawa against you with the Two of Cups with a partnership. So, sinasabi sa'yo, there's a karma. No, talagang, kumbaga, connected na sa'yo yung karma eh, no? Talagang, ano man yung bagay na gagawin mo with the good and bad, there's something consequences. And there is a King of Pentacles. Maging secure, practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. Lalo-lalo na sa kalusugan mo, there's a cause and effect. Kung hindi ka magiging, kumbaga maalaga sa sarili mo, alam mo na, no? Makakaramdam ka na kung ano-ano. No? Masyado mo, wag mo i-pressure yung sarili mo, wag mo masyadong, kumbaga, abusuhin yung sarili mo. So, kailangan tutukan mo rin ang kalusugan mo. No? And of course, mayroon akong sense dito na connected yung love life at career and finances mo talaga. May lihim na may inggit sa inyo dito. Pero at least magwawagi ka. Nasa sa'yo pa rin ang huling halakhak. Sa likod ng mga taong naiinggit sa'yo, nasa paligid mo, no, nasa likod mo, nasa harap mo, sa tagiliran mo, sa gilid mo, lahat ng bagay na yan, no, pilit man nilang hilahin ka pababa, pero mamamayagpag ka, magwawagi ka, no? Taas noo at abot kamay. So let's see what is additional messages for magical fair messages advices for you. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo, guys, with the magical fair messages advices for you. Okay, so there is something in new career. So magkakaroon ka ng bagong career. New job, new work. No? Talagang magkakaroon ka ng bagong business, business venture, new successful directions. And there's something patient, please. So, kailangan mo habaan pasensya mo. Hindi man sa ngayon, pero sa tamang pagkakataon. Huwag kang magmadali. No? Huwag kang urat. Hayaan mong dumating yung araw na yon. This is something practice, practice, practice. So ngayon, kailangan mo practice, no, ang iyong sarili. Pagyabungin ng kalakayanan, kaalaman. No, diyan kasi yan, diyan mo yan makakamtan. The more na master mo na, the more na kaya mo na, the more na, kumbaga, yung knowledge mo is something solid, no, diyan ka magiging maunlad.
No, there's something in thoughts. No, there's a lot of negativity. So, ibig sabihin, natatalo ka pa ng negative. No, dyan sa mga kung ano iniisip mo, maaaring paranoid ka, negative ka, kung kailangan mo alisin yan. No, turuan mo yung sarili mo, pakawalan yung mga negatibo. And there's a self-worth. Alagaan mo at mahalin mo yung sarili mo. Isa pa to. No, kailangan tutukan mo yung sarili mo. Masyado mo kasi napapabayaan yung sarili mo. No, masyado kang maaring grabe yung pagtulong mo with your families. And there's a storm. No, may unos na susubok na bayuhin ka. No, kapapatinag ka ba? And there's something crystal vision. There's a vision. So, mas lalong tatalas, makikita mo yung mga magiging posibilidad. Malayo pa lang, tanaw na tanaw mo na makakamit mo ang tagumpay. Ganon na magiging ganap dito. No, parang nagkakaroon ka ng something predictions. No, at the same time, there's something root. Tulad ng sinasabi ko, may ugat. No, may pinanggagalingan ng lahat. So, kung hindi mo natatanggal ang negatibong ugat na pinanggagalingan ng kamalasan o anumang uri yan, hindi yan matatanggal. So, kailangan mong bakasa at kailangan mong bunutin, tanggalin, alisin, basagin. With a Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, there's a home foundation. Especially, ibig sabihin, involved with your home. No, kapitbahay mo, kamag-anak mo, nasa paligid mo lamang ito. And there's something mask, no? Nagpapanggap, not showing the true self. Ibig sabihin, nagpapanggap, no? Na concern sa'yo, na totoo sa'yo. Oh, mag-ingat ka. Ang totoong ahas ay nasa paligid mo. Mag-ingat ka, baka tuklawin ka nito. No, kumalma ka. Archangel Michael messages. And there's an energy healing work. So, kailangan mo ng healing session. No, kailangan mong i-cleansing, basagin, alisin yung sumpa, kamalasan. Kasi there's a karma eh. No, mayroong connected with the karma for you. So, imbis na swertihin kami na malas ka. Totoo, diba? So, kumbaga yung karma na yon connected talaga siya sa'yo, na imbis na good fortune yun, ano, there's a bad fortune. Ganon siya. No, kasi may ano ka eh, may swerte kang taglay, hinihigop nila. No, kinukuha nila yung swerte mo. Diba? Kaya huwag kayo nagpapacheck ng palad ha, sa mga hindi legit na manggagamot ha. Mag-ingat po tayo. Kasi some of them guys, nagpapanggap na ganun para lang higupin yung swerte nyo. And there's and heal the sick that they're in and say unto them, the King of God is coming to you. Pagagalingin daw ng ating Panginoon lahat ng mga sugat, karanasan, pinagdaanan mo, sakit ng mga naramdaman mo, lahat ng bagay na yan, pagagalingin ng ating Panginoon at hanggang sa makita mo ang totoong kahalagahan at kahulugan ng ating Panginoon sa buhay mo. No, gawin mo sentro ang ating Panginoon, magiging sentro at paradise ang buhay mo. With a Money Mob Oracle deck. Looking. Seek and you shall find. Kung hindi mo hahanapin, hindi mo makikita. No, gamitin mo yung mata mo sa pagtanaw, no? Makikita mo yung mga bagay na lubos mong mauunawaan.
And there's a 555 for clarity. Ang ganda, there's a visions, looking, and there's a change, no? There's a something, guys, na maaaring baguhin ang situations mo. You are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater things in life for your highest good. That is why you've been looking for through it. There is a reward waiting for a finish line. So, si magtatagumpay ka, nasa tamang direksyon ka, pataas na pataas ang range mo. Ibig sabihin dito, the more na nagtatagumpay ka, the more nagkakaroon ng pagbabago sa buhay mo, nadadagdagan yung knowledge mo, nadadagdagan yung experience mo, hanggang sa mamaster mo ang buhay na karapat-dapat sa iyo. You become a better version of yourself. Tandaan mo yan. No? Hindi para pahirapan ka, kundi para palaguin at pagtibayin ka. Shadow work represent what? Kung may mga pakaranasan at pinagdadaanan ka na parang feeling mo na nasa down part ka na, magpasalamat ka. Dahil pagkatapos mong bumaba sa pagkalugmok, ibabangon at iaangat ka niya. Diba? What is a shadow work represent what? There's a relentless craving. Consume eroding and habits. Now, some of you guys, iwasan niyo yung mga luho, bisyo, yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa'yo. Isa sa pinakamulto to sa buhay mo. No? Yung masyado kang maaaring magastos ka o panay bili mo ng ganito, order mo ganito. Kung mag-alisin mo muna yung walang kabuluhan bagay, what lies beneath the future? And there's a keeping a secret. I told you, lahat ng plano mo, lahat ng gagawin mo, keeping a secret. Isekreto mo. What lies beneath with the hidden future? Ang pinaka-susi sa tagumpay na sa hinaharap mo ay maging sikreto lamang ang lahat ng bagay na gagawin mo. From the clarifying for a love situation, the more na spread ka, the more na parang transparent ka sa kanila, the more na hindi ka magsasucceed. Tandaan mo rin. Now, there is an emptiness echoes, no? No, in absence, feel the lonely space yearning for the comforting presence. No, parang sinasabi dito na parang feeling mo nasa down part ka na parang feeling mo wala kang katuwang, wala kang kasama, but definitely meron. Bigyan mo ng lugar ang sarili mo sa mas makabuluhang mundo. Bagay. No, kailangan mo alagaan at mahalin yung sarili mo. Clarifying for a life situation. 'Di ba, ika nga nila, huwag gawing mundo yung isang bagay na tao lamang. 'Di ba? What is the clarifying for a life situation? Now, there is something cutting edge. No? Kumbaga, may mga bagay sa buhay natin na kailangan natin magkaroon ng, kumbaga, distance. No? Line.
No? Kumbaga, marami ka kasing mga pinagdadaanan, mga naranasan, there's an obstacles na there's something na in a good way, no? Magandang pamamaraan, magandang paraan, no? Para sa paglago mo, para malaman mo ang kahalagahan ng bawat bagay-bagay. Kasi kung walang pagsubok, walang mga karanasan na yan, hindi ka huhubog ng ganyan. Hindi ka lalago ng ganyan. What is the path of the light? Represent what? Kasi alam mo guys, no, kapag ang isang bagay na kukuha mo agad, no, parang, yung parang naiisi ka na sa lahat, parang mas lalo ka nagiging greedy. Na mas lalo kang gustong gawin yung bagay na yon, no? Parang mas lalong, mas lumalakas, tumataas, no, ang iyong mga kagustuhan. Pero the more na parang may mga bagay ka hindi nakukuha sa ngayon, no, parang napakalalim, no, na pag nakuha mo yung bagay na yon, oh my God, yes, thank you Lord, ganon, di ba? Kumbaga may pasalamat ka at talaga nakikilala mo siya. Ganon siya, ganon, di ba? What is the part of the light? And there's a peace of mind. No, bibigyan ka ng kapayapaan ng ating Panginoon, tandaan mo to. No, ito yung pinakaliwanag sa'yo, na sa huli nito, lahat ng bagay na to ay maaaring magbigay liwanag sa'yo. Through love, release, and inner reflection, I find peace. My perspective is gentle and loving. I approach each step with confidence. In moments of fear, I remain brave, knowing that peace resides with me. So dito, di ba, talaga sinasabi na, kumbaga sa bawat hakbang mo, sa bawat gagawin mo, bibigyan mo ng kumpiyansa at lakas ng loob ang sarili mo, maging matapang at maging palaban sa hamon ng buhay. 'Di ba? Walang nagtatagumpay na sumusuko. 'Di ba? Kailangan lumaban ka. So let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay. Nandito na tayo with the pick a card yes or no. So before anything else guys, no, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong, syempre isa lang ang magiging sagot. No? Mag-iisip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot mo dito within 1, 2, or 3. Kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. At maraming salamat po pala sa mga solid subscriber and followers natin dyan sa saan man sulok ng mundo. At sa mga bagong papasok pa lang at kumbaga bagong sulyap sa aking tahanan, maraming maraming salamat po sa inyo. No? Then of course, maraming salamat sa mga silent viewers natin dyan saan man sulok ng mundo. Keep watching guys. So pasensya na po kayo. So kung bihira tayo makapag-upload, pero gagawin po natin na lahat na makapag-upload po tayo every single day. Pasensya na po kayo kasi may mga pasyente at kliyente po tayo, no? We have also a walk-in client every Thursday po. So, kailangan nyo lang po magpabook nang sa ganun, magkaroon ng reservation for time slot po nang sa ganun, no, maging priorities po kayo. The same time, we have also private tarot reading po by no, private tarot reading po. If you want to proceed from that, just let me know. Okay, with a pick a card yes or no. So let's start with the number 1.
There's a number two. There's a number one with a no, sorry. Getting cuffed, net loss on the tail end of things. So, see, may mga bagay dito na parang huli na ang lahat. Parang hindi ka na makakawala pa. Parang dead end na. Parang gano'n ang sinasabi dito na hindi mo na malalagpasan tong bagay na to. Kailangan mo nang, kumbaga, isuko to, no? O tigilan to, no? Kumbaga, siguro may mga bagay na ipinaglalaban ka pa. Na may mga bagay na pinipilit mo pa. Na may mga bagay na gusto mo pa pero hindi na. Tantanan na ha. Huwag mo na pagpilitan pa. Number two, there is a yes. It's a sign, it's the icing on the cake, all this is sprinkled to. Ibig sabihin, mas matamis, mas maganda at mas makulay at punong-puno ng kulay at buhay. No, magiging matagumpay ka at magiging maganda ang buhay na tatahakin mo with the number two. Number three, there is a no. Having blind spot, what you see isn't real. Hindi porkit yun na nakikita mo, yun ang katotohanan. So, may mga bagay dito maaring nililinlang ka lang nila. So, matuto tayong humindi. No? May mga bagay dito na kailangan mong klaruhin at liwanagin. No? Bago mo paniwalaan ang isang bagay. So, guys, this is a special gabay for the month of September 24 hanggang September 30 for the sign of Scorpio. So, Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manabalik sa inyo. And of course, guys, if you want to proceed for healing session, no? And of course, if you want to proceed for walk-in clients, and of course, if you want to proceed for tarot reading po, just let me know. Message nyo lang po ako sa aking accounts. Maraming salamat po, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!